Breaking news, Ryan Garcia may pahayag sa Netflix na magpapalabas sa laban nina Undisputed Super Middleweight Champion Canelo Alvarez versus W B A Super Welterweight Champion Terence Crawford. Pahayag ni Ryan Garcia na with Canelo versus Crawford being on Netflix, it might mean my fight with Gervonta might be the last pay-per-view to hit one million. Kinda sad pay-per-view might be actually done. Shout out Netflix, tough putting boxing on a huge platform like then is awesome. So yung laban daw ni Ryan Garcia kay Tank Davis, yun na daw yung huling pay-per-view na umabot ng one million pay-per-view buys. Nalulungkot daw si Ryan Garcia na unti-unti nang natatapos ang mga pay-per-view sa boxing. So muling nag-iingay sa Twitter itong si Ryan Garcia matapos matalo kay Rolly Romero nung nakaraang buwan. Sa ngayon wala na atang balak si Turki Alalshikh na isama si Ryan Garcia sa Riyadh Season event matapos ang naging performance niya kay Rolly Romero. Kaya yung rematch kay Devin Haney malabo nang mangyari dahil na frustrated si Turki Alalshikh sa performance na ipinakita nina Devin Haney at Ryan Garcia sa Fatal Fury event. Kaya nawalan na ng gana si Turki Alalshikh kila Ryan Garcia at Devin Haney. Kaya hanggang ngayon wala pa din announcement patungkol sa rematch nila at kahit sa mga sunod na laban nila, wala na ding announcement. Sa kabilang banda naman, W B C Light Heavyweight Champion David Benavidez, unang beses na mapapalaban sa Riyadh Season event ni Turki Alalshikh ngayong darating na November. Ito rin ang unang beses na idedepensa niya ang kanyang W B C Light Heavyweight title matapos ibakante ni Dimitri Bivol ang kanyang W B C Light Heavyweight belt. Ang kalaban ni David Benavidez ay si Anthony Yarde na nagpahirap kay Artur Beterbiev. Hindi rin madaling kalaban si Yarde, matigas din ito. Kaya mahihirapan din dito si David Benavidez. May kartada si David Benavidez na thirty wins with twenty-four knockout at walang talo. Huling laban ni Benavidez, tinalo niya si David Morrell via unanimous decision. Habang si Anthony Yarde naman ay may kartada na twenty-seven wins with twenty-four knockout at may tatlong talo. So sa ngayon, parehas nang lumalaban si Canelo Alvarez at David Benavidez sa Riyadh Season event ni Turki Alalshikh.
May laban si Canelo sa September laban kay Crawford. At may laban naman si David Benavidez sa November laban naman kay Anthony Yarde. Pero kahit parehas silang lumalaban under ng Riyadh Season, andun pa din yung demand ni Canelo na two hundred million dollars para palagan niya si David Benavidez. Kasi kung mapapansin dito sa laban ni Canelo at Crawford, two hundred million dollars ang ibinayad ni Turki Alalshikh kila Canelo at Crawford. one hundred fifty million dollars ang bayad kay Canelo at fifty million dollars naman kay Crawford. So yung fifty million dollars na bayad kay Crawford, malaki na yan kung ikukumpara mo sa mga naging laban ni Crawford. Kumbaga ito na yung pinakamalaking guaranteed purse na ibabayad kay Crawford sa buong boxing career niya. Pagdating naman kay Canelo, so dito pa lang yung bayad na hinihingi ni Canelo kay Crawford na one hundred fifty million dollars. Saka lang pumalag si Canelo nung binigay na ang hinihinging bayad niya. So pagdating naman kay David Benavidez, mas malaking pera ang kailangan ilabas ni Turki Alalshikh para may chance na pumalag si Canelo kay David Benavidez. two hundred million dollars ang hinihinging bayad ni Canelo. Ang tanong dito kung ano kayang gagawin ni Turki Alalshikh para maikasa ang laban nila Canelo at David Benavidez. Pero nauna nang ipinahayag ni Turki Alalshikh na pagkatapos ng laban ni Canelo kay Crawford, ang possible at frontliner na makakalaban ni Canelo ay si Chris Eubank Junior sa twenty twenty-six. Kaya sa ngayon malabo pa rin talaga na mangyari ang Canelo Alvarez versus David Benavidez. Sa kabilang banda naman, former W B C and Lineal Heavyweight Champion Tyson Fury muling magbabalik sa boxing sa taong twenty twenty-six. Kinumpirma na mismo ni Turki Alalshikh. Pahayag ni Turki Alalshikh na nakipag-usap ako sa kanya at ipinangako ko na muli siyang mapapasama sa Riyadh Season event sa twenty twenty-six. Mayroon kaming isang koneho na dapat mahuli. Panigurado yung koneho na yon ay si Unified Heavyweight Champion Oleksandr Usyk. Tiwala pa rin si Fury na siya daw dapat ang nanalo sa naging rematch nila ni Usyk. Ang tanong na lang dito kung may magkaka-interest pa ba ng mga boxing fans sa trilogy ni na Usyk at Fury. Kasi dalawang beses nang tinalo ni Usyk si Fury. So abangan na lang natin ang next announcement ni Turki Alalshikh tungkol dyan.